So dito na tayo, Lods, sa ano, sa pinakabayan ng Mayoyao, yung pinaka-sentro niya. So time check is eleven oh five in the morning. Uy, laki pala yun. So nagre-record ba tayo? Baka mamaya hindi pala tayo nagre-record, no? Ayan, ito na yung pinaka-sentro nila, oh. Sentro ng uh, bayan ng uh, Mayoyao. Mayoyao.
What?
Tayo dito. Ah. Ito lang din ka uh, luwang yung ano nila, yung daan nila. Halos uh, magka kapareho lang din sa uh, bayan ng Ifugao. Ay, bayan ng Ifugao, bayan ng Kiangan. Halos, halos parehas lang din yung daan nila. Ayos nga yun. Okay. Woo. Ayan, di ba? Simple lang yung pamumuhay dito. Pero magandang tumira dito.
Sana all.
Presko siya. Kahit na mataas yung uh, sikat ng araw, yung hangin niya, medyo malamig pa rin.
Paano masabi?
Parang uh, sarap talagang tumira dito. <laughs> Gandang tumira.
Pwede na!
Ayan. Woo. So, update lang tayo ulit mamaya mga lods. At uh, tayo sa mga bagong location natin. Okay, kita ko lang tayo. Ito. Tayo sa pinaka basketball court ng ano, Heritage nineteen fifty-three sabi niya. Bayan ng Mayoyao. Okay. So ayan ang mga lods, uh, update lang. As of eleven twenty-one, uh, huminto lang kami saglit dito sa palengke ng Mayoyao at uh, bumili ng pang-ulam namin mamaya. <laughs> So ayon kay Patrick, fifteen minutes more to go daw uh, bago ka, bago namin marating yung namin makarating yung falls. Diba? <laughs> Saya. fifteen more minutes to go. Uh, ayan.
Saya dito. Parang gusto ko na rin bumalik ulit dito. Di pa pa kayo nakakauwi. <laughs> Parang may balak na akong iset ulit at bumalik dito. Ang sarap. Oo, di ba? Maliit na falls. <laughs> Maliit na falls. Oy, habol tayo. Nahuhuli na tayo. Ito lang kagandahan dito sa mga sa bundok, ano. Lalo na dito sa Mayoyao, Aguinaldo, basta parte ng Ifugao. Sa matataas na lugar eh, kwan, libre yung tubig. Wala silang problema sa tubig. Kasi yung tubig nila dito natural eh, fresh, galing galing sa taas eh. Oh, daming rider din ah. Ano naman dito ah. Woohoo! Akyat na tayo! <laughs> Papalaban. Papalaban na si N MAX dito. Woo!
Ang galing! Ang galing!
Success! <laughs> Ah, grabe yun. Woo! <laughs> My God! Ang kipot ng daan. Kipot ng daan, ang kipot. Uy! <laughs> Uy, landslide. Landslide. One, one point. Oh, ano tayo? Where are we going now? Oh. Ano na? <laughs> Saan daw? Lods! Oh, makipot doon. Baka maano. Dito na oh. Doon tayo sa loob. Toink!
Ayan, dito na kami sa TENOGTOG Falls. Woo!
Wow.
Hiningal na ako. <laughs> Hiningal na ako talaga. Promise. Woo! <laughs> Ayan yung mga Team Takas. Woo! Promise, hiningal talaga ako. Okay. Woo! Ayan, dito na kami. Ah, kailangan ko na ng medic. <laughs> Hiningal na ako. Medic, medic. Woo! Tingnan nyo yung falls. Welcome to
Tenogtog.
TENOGTOG Falls. Tingnan nyo naman yan. TENOGTOG Falls. Woo! Kahit pagod. Tanggal ang pagod. Woo!